Magandang araw sa inyo. Ako po si Doctor Miguel Santos, isang doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Sa aking karanasan, marami akong nakikitang mga isyu sa kalusugan, pero isa sa pinakamalala ay ang unti-unting pagkawala ng paningin. Alam nyo ba na mahigit forty percent ng mga matatanda na lampas sesenta anyos ay may katarata, milyon-milyong tao naman ang apektado ng glaucoma? At marami pa ang dahan-dahang nawawalan ng paningin nang hindi man lang nila namamalayan. Hindi lang ito mga numero, mga lolo at lola, ito ay mga babala. Dahil ito po ang katotohanan, karamihan sa mga tao ay hindi napapansin na nabubulag na sila hanggang sa huli na ang lahat. Baka napapansin ninyo na hindi na gaanong malinaw ang inyong paningin. Nahihirapan na kayong basahin ang mga maliliit na sulat. Delikado na ang pakiramdam ninyo kapag nagmamaneho sa gabi. Inuusog-usog nyo pa ang inyong ulo para lang makahanap ng mas magandang liwanag kapag nagbabasa ng sulat. Sa una, tila maliliit na bagay lang, pero kadalasan, ang mga pagbabagong ito ay senyales na may mas malaking nangyayari sa loob ng inyong mga mata. Kung kayo po ay may diabetes, mas mataas pa ang panganib. Ang mataas na blood sugar ay tahimik na sinisira ang maliliit na ugat sa mata, madalas ay walang anumang sintomas. Walang sakit, walang pamumula, walang babala, hanggang sa bigla na lang lumabo ang mundo sa paligid ninyo. Napakarami ko ng pasyente na umupo sa aking harapan at sinabing, Doktor Santos, akala ko po normal lang ito sa pagtanda. Sinisisi nila ang edad, ang madilim na ilaw o ang lumang salamin. At bagamat may kinalaman din ang mga iyon, ang tunay na kalaban ay mas tahimik at mas mapanganib. Ang katarata at glaucoma ay hindi kumakatok sa inyong pinto. Sila ay dahan-dahang pumapasok. At kapag kumapit na hindi lang paningin ninyo ang lumalabo, kundi pati na rin ang inyong kalayaan. Ang pagbabasa, pagluluto, panonood ng telebisyon, pagkilala sa mga mukha, at maging ang ligtas na paglalakad ay nagiging mahirap.
Pakiramdam ninyo ay unti-unting nawawala ang mundo. Pero ito ang gusto kong pakinggan ninyo, hindi ito nakatadhana. Ang pagkawala ng paningin ay hindi lang basta parte ng pagtanda. Ito ay isang proseso na maaaring pabagalin o pigilan kung aaksyonan ninyo ng maaga. May mga sustansya at bitamina na mahahanap sa pang-araw-araw na pagkain na tumutulong protektahan ang inyong mga mata. Suportado ito ng siyensya, abot kaya natural at napakabisa. Sa mga susunod na minuto, ipapaliwanag ko sa inyo ang anim na pinakamahalagang sustansya para sa mata at kung paano ninyo ito gagamitin. Kung nag-aalala kayo sa pagkawala ng inyong paningin o ng isang mahal sa buhay, maaaring ito na ang isa sa pinakamahalagang mapapanood ninyo ngayong taon. Vitamin D. Magsimula tayo sa isang napakasimpleng bagay, Vitamin D. Marahil iniisip ninyo na ito ay sunshine vitamin lamang, pero iilan lang ang nakakaalam kung gaano kalaki ang epekto nito sa kalusugan ng mata, lalo na pagdating sa glaucoma at katarata. Sa mga nakaraang taon, natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga taong may mababang antas ng vitamin D ay mas malaki ang posibilidad na magkaroon ng dalawang kondisyong ito. Malinaw ang dahilan. Ang vitamin D ay may tahimik, ngunit makapangyarihang papel sa kung paano gumagana ang inyong mga mata. Una, tumutulong itong i-regulate ang antas ng calcium sa katawan. Bagamat tila walang kaugnayan, ang balanse ng calcium ay mahalaga sa pagpapanatili ng tamang presyon sa mata. Kapag tumaas ang presyon sa loob ng mata, maaaring masira ang optic nerve. Iyan mismo ang nangyayari sa glaucoma. Pangalawa, may kakaibang kakayahan ang vitamin D na pakalmahin ang pamamaga o inflammation. Ang matagalang pamamaga, lalo na sa mata, ay dahan-dahang sinisira ang mga delikadong tissue kasama na ang optic nerve at retina. Kaya ano ang nangyayari kapag kulang kayo nito? Nawawalan ang katawan ng isa sa mga pangunahing sandata nito para kontrolin ang presyon sa mata at pamahalaan ang pamamaga bago ito lumala.
Kaya naman ang mababang vitamin D ay hindi lang nagdudulot ng pagod. Inilalagay nito sa panganib ang inyong paningin. Ang magandang balita, madaling makuha ang vitamin D kung alam ninyo kung saan hahanapin. Ang fifteen hanggang thirty minuto na pagpapaaraw ilang beses sa isang linggo ay sapat na. Ngunit alam kong hindi ito laging posible. Dito na papasok ang pagkain bilang inyong kakampi. Ilan sa pinakamagandang pagkunan ng vitamin D ay ang matatabang isda tulad ng salmon, sardinas at tanigi pula ng itlog at mga fortified na pagkain tulad ng gatas at cereal. Ngunit may isang piraso pa sa puzzle na ito, kailangan ng katawan ninyo ng magnesium para ma-absorb at ma-activate ng maayos ang vitamin D. Kung walang sapat na magnesium, hindi magagamit ng husto ng katawan ang vitamin D na nakukuha ninyo. Kaya madalas kong sinasabi sa aking mga pasyenteng nakatatanda, kung magpapalakas kayo ng vitamin D, samahan ninyo ng mga pagkaing mayaman sa magnesium tulad ng almonds, buto ng kalabasa o espinaka. Narito ang maaari ninyong gawin ngayon: lumabas para sa isang maikling lakad sa ilalim ng araw. Magdagdag ng salmon o itlog sa inyong lingguhang pagkain. Maglagay ng isang dakok ng mani o buto sa inyong salad. Maliliit at makatotohanang hakbang ito, ngunit sa paglipas ng panahon, malaki ang maitutulong nito para protektahan ang inyong paningin. Omega three. Kung may isang sustansya na nais kong mas maintindihan ng mga nakatatanda, ito ay ang omega three fatty acids. Dahil pagdating sa proteksyon ng paningin, lalo na mula sa macular degeneration at glaucoma, ang omega three ay hindi optional. Ito ay esensyal. Ang retina ay ang manipis na tissue sa likod ng inyong mata na responsable sa paggawa ng mga imahe na naiintindihan ng inyong utak. Ito ay napakadelikado at habang tayo ay tumatanda, mas nagiging vulnerable ito sa pamamaga, pinsala at mahinang daloy ng dugo. Dito pumapasok ang omega three. Ang, kong, ang isang uri nito, ang D H A, ay isang pangunahing building block ng retina mismo.
Kung walang sapat nito, humihina ang mga retinal cell, lumalabo ang paningin at mas mabilis pumasok ang pinsala. Ang isa pang uri, ang E P A, ay nagpapababa ng pamamaga at tumutulong na panatilihing malusog ang daloy ng dugo sa mata. Ito ay kritikal sa mga kondisyon tulad ng glaucoma kung saan nakokompromiso ang daloy ng dugo sa optic nerve. Hindi gumagawa ang katawan ng omega three ng kusa. Kailangan ninyo itong makuha mula sa pagkain. Ang ibig sabihin, ang nasa plato ninyo ay maaaring magpakain sa inyong mga mata o unti-unti itong gutumin. Saan kayo magsisimula? Ang ilan sa pinakamagandang pagkunan ng omega three ay matatabang isda tulad ng salmon, sardinas at tanige, chia seeds, flax seeds at walnuts. Mga itlog na mayaman sa omega three, hindi ito mga kakaibang pagkain. Simple, pamilyar at abot kaya. At may isang paraan pa para mapakinabangan ito, isabay sa mga prutas at gulay na mayaman sa antioxidants. Kapag nagsama ang omega three at antioxidants, mas napoprotektahan nila ang inyong mga mata mula sa pinsala. Isa sa mga pasyente ko, si Mang Jorge, setenta y dos anyos, ay nagsimulang kumain ng salmon dalawang beses sa isang linggo at nagdagdag ng isang kutsarang dinurog na flaxseed sa kanyang oatmeal. Pagkalipas ng anim na buwan, sa kanyang follow-up eye exam, bumuti ang kanyang presyon sa mata. Sabi niya sa akin, hindi ako umasa ng malaki. Pero ngayon, pakiramdam ko, may ginagawa talaga ako para protektahan ang mga mata ko. Nagbibigay ito sa akin ng kapayapaan ng isip. Hindi ninyo kailangan ng magagarang tableta o mamahaling gamutan. Ang kailangan ninyo ay pagiging consistent. Ilang beses na pagkain ng isda sa isang linggo, isang dakok ng mani, isang kutsara ng flax o chia araw-araw. Ang maliliit na pagsisikap ay nagreresulta sa malaking proteksyon. B. Vitamins. May isang bagay na madalas nakakaligtaan ng marami pagdating sa kalusugan ng mata, ang inyong mga mata ay hindi gumagana ng mag-isa. Umaasa sila sa isang matatag na koneksyon sa inyong utak. At ang koneksyong iyon ay dumadaan sa isang network ng mga nerbiyos.
Dito pumapasok ang B vitamins, partikular ang B six, B nine folate at B twelve. Ang mga, ang mga bitaminang ito ay parang maintenance crew ng inyong nervous system. Pinoprotektahan nila ang optic nerve, sinusuportahan ang malusog na daloy ng dugo, at pinapanatiling bukas at malinaw ang linya ng komunikasyon sa pagitan ng inyong mga mata at utak. Vitamin B six mahalaga sa paggawa ng mga chemical messengers na nagdadala ng signal mula sa mata papunta sa utak. Vitamin B nine folate tumutulong sa pag-repair ng mga cell lalo na sa retina na binabawasan ang panganib ng age-related macular degeneration. Vitamin B twelve ang nerve protector. Sinusuportahan nito ang takip na nagpoprotekta sa mga nerve. Ang mababang antas ng B twelve ay naiugnay sa pinsala sa optic nerve at malabong paningin. Ang importante ninyong malaman ay mas nagiging karaniwan ang kakulangan sa mga B vitamins na ito habang tumatanda, lalo na ang B twelve. Ngunit simple lang ang solusyon. Magsimula sa kung ano ang nasa inyong plato. Magagandang pagkunan ng B six, B nine at B twelve ay ang madahong gulay tulad ng espinaka at kangkong, beans at lentehas, itlog, gatas at fortified cereals, karne at lamang dagat. Isang mahalagang tip, kapag isinabay ninyo ang B vitamins sa mga pagkaing mayaman sa vitamin C, mas epektibo itong naa-absorb ng katawan. Subukang lagyan ng katas ng kalamansi ang inyong madahong gulay o magdagdag ng atsal sa inyong bean salad. Ang isang, ang isa kong pasyente, si Aling Linda, sixty-eight anyos, na may maagang yugto ng macular degeneration, ay nagsimulang magdagdag ng mas maraming folate at B twelve sa kanyang pagkain. Pagkaraan ng tatlong buwan, sinabi niya, "Pakiramdam ko, mas gising ang mga mata ko. Nakakabasa na ulit ako nang hindi nahihirapan." Hindi iyon himala. Iyon ay nutrisyon na ginagawa ang trabaho nito. Vitamin E. Kapag pinag-uusapan natin ang pagtanda at paningin, isa sa pinakamalaking salarin ay ang tinatawag na oxidative stress.
Sa paglipas ng panahon, sinisira nito ang mga cell sa inyong mata, lalo na sa lente, at unti-unting ninanakaw ang inyong linaw ng paningin. Dito pumapasok ang vitamin E. Ang vitamin E ay isa sa pinakamakapangyarihang antioxidant. Ang pangunahing trabaho nito ay protektahan ang inyong mga cell mula sa pinsala na dulot ng free radicals. Sa inyong mga mata, inaatake ng free radicals ang lente na nagiging sanhi ng paglabo nito sa paglipas ng panahon. Ganyan nagsisimula ang katarata. Ipinapakita ng pananaliksik na ang mga taong may mababang antas ng vitamin E ay mas malamang na magkaroon ng katarata ng mas maaga. Kapag may sapat kayong vitamin E, ito ay nagsisilbing tahimik na panangga, sinasalo ang, ang pinsala para hindi ito direktang tamaan ang inyong paningin. Saan ninyo makukuha ang maprotektang sustansyang ito? Ang ilan sa pinakamagandang natural na pagkunan ng vitamin E ay almonds at buto ng mirasol, hazelnuts, mani at wheat germ, espinaka, broccoli at avocado. Isang mahalagang tandaan, ang vitamin E ay fat-soluble. Ibig sabihin, mas naa-absorb ito ng katawan kapag kinain kasama ng malusog na taba. Kaya't ang pagsasama nito sa avocado olive oil o nut butter ay isang matalino at simpleng diskarte. Nagkaroon ako ng pasyente, si Mang Henry, setenta y tres anyos, na may maagang yugto ng katarata. Nagsimula siyang magdagdag ng espinaka, mani at olive oil sa kanyang mga pagkain. Nang magkita kami ulit pagkaraan ng anim na buwan, walang paglala sa kanyang kondisyon. Ngumiti siya at sinabing, "Hindi ako umasa ng himala. Gusto ko lang maramdaman na lumalaban ako." At totoo ngang lumalaban siya. Hindi binabaligtad ng vitamin E ang katarata, ngunit makakatulong ito na pabagalin ang proseso at bigyan ang inyong mga mata ng depensang nararapat sa kanila. Vitamin, kung may, may isang bitamina na kinikilala ng karamihan, malamang ito ay ang vitamin C, ngunit ang hindi alam ng marami ay kung gaano kalaki ang nagagawa ng simpleng sustansyang ito para sa inyong mga mata, lalo na habang kayo ay tumatanda. Ang vitamin C ay isa sa pinakamakapangyarihang antioxidants. Ibig sabihin, tumutulong itong labanan ang free radicals, na nagdudulot ng pinsala sa mga sel ng mata. Sa paglipas ng panahon, ang pinsalang ito ay maaaring magdulot ng katarata at glaucoma. Ang lente ng inyong mata ay halos binubuo ng tubig at protina. Malinaw na malinaw ito noong bata pa kayo. Ngunit sa pagtanda at dahil sa stress mula sa hindi magandang dieta o polusyon, ang lente ay nagsisimulang lumabo. Iyan ay isang nabubuong katarata. Ang vitamin C ay gumagana na parang kalasag, pinapabagal ang pinsalang iyon. Hindi lang iyon. Mahalaga rin ang vitamin C sa paggawa ng collagen, isang protina na nagbibigay ng istruktura at lakas sa mga tissue ng inyong mata. Isipin ang collagen bilang balangkas na nagpapanatili sa lahat ng bagay na nasa lugar at gumagana ng maayos. Ang magandang balita, hindi mahirap kumuha ng bitaminang ito. Makakahanap kayo ng mahusay na mapagkukunan sa pang-araw-araw na pagkain tulad ng kahel suha at limon, strawberries at kiwis, atsal at broccoli. Isang bagay na dapat tandaan. Ang vitamin C ay hindi gumagana ng mag-isa. Kapag isinabay sa iba pang antioxidants tulad ng vitamin E, mas malakas ang pinagsamang epekto nito. Kaya iminumungkahi ko na gumawa ng mga pagkain na pinagsasama ang dalawa tulad ng spinach salad para sa vitamin E na nilagyan ng strawberries o hiwa ng kahel para sa vitamin C. Si Mang Roger, setenta anyos, ay nagsimulang magdagdag ng citrus at atsal sa kanyang mga pagkain matapos magsimulang tumaas ang presyon ng kanyang mata. Sa kanyang susunod na check-up, nag-stabilize ang presyon. Sinabi niya sa akin, ito ang unang pagkakataon na naramdaman kong may magagawa pala talaga ang pagkain. Kaya po nitong gumawa ng pagbabago. Kapag binigyan ninyo ang inyong katawan ng kailangan nito, pasasalamatan kayo ng inyong mga mata sa darating na mga taon. Vitamin A. Marahil narinig na ninyo na ang karot ay mabuti para sa mata. Hindi lang iyan isang lumang kasabihan. Ito ay nakaugat sa tunay na agham. At ang pangunahing dahilan sa likod nito ay ang vitamin A. Ang bitaminang ito ay lubos na mahalaga para sa paningin sa gabi at sa pangkalahatang kalusugan ng inyong retina.
Kung wala ito, nahihirapan ang inyong mga mata na mag-adjust sa madilim na lugar. Kaya naman, ang isa sa mga pinakaunang senyales ng kakulangan sa vitamin A ay ang hirap makakita sa dilim. Ngunit ang hirap makakita sa gabi ay simula pa lamang. Sa paglipas ng panahon, ang mababang antas ng vitamin A ay maaaring magpataas ng inyong panganib sa katarata at mas malubhang kondisyon tulad ng macular degeneration. Paano ito gumagana sa loob? Sa loob ng inyong retina, merong isang protina na tinatawag na rhodopsin. Ito ang tumutulong sa inyong mga mata na makakita ng liwanag at paggalaw, lalo na sa madidilim na kapaligiran. Ngunit, hindi ito gagana ng walang sapat na vitamin A. Bukod pa riyan, binabawasan din ng vitamin A ang oxidative stress sa mga mata. Paano ninyo makukuha ang bitaminang ito? Ang ilan sa pinakamagandang mapagkukunan ay karot, kamote at kalabasa, espinaka, kangkong at iba pang madahong gulay, mga produktong hayop tulad ng atay ng baka, itlog at gatas. Isang mahalagang tip, ang vitamin A ay fat-soluble na nangangahulugang mas naa-absorb ito ng katawan kapag kinain kasama ng malusog na taba. Kaya sa halip na i-steam lang ang mga gulay, subukang igisa ito ng bahagya sa olive oil o magdagdag ng ilang hiwa, ilang hiwa ng abokado sa inyong salad. Naaalala ko ang isang pasyente, si Aling Donna, sixty-six, na dumating na nagrereklamo na palaging mas malabo ang kanyang paningin sa gabi. Gumawa kami ng ilang simpleng pagbabago sa kanyang pagkain. Pagkaraan ng tatlong buwan, sinabi niya sa akin, "Mas panatag na po ako ulit. Hindi na ako natatakot maglakad sa labas kapag gabi." Ganyan ang epekto ng tunay na nutrisyon. Konklusyon. Kung nanonood pa rin kayo hanggang sa puntong ito, gusto ko lang magpasalamat. Ibig sabihin, nagmamalasakit kayo sa inyong kalusugan. Nagmamalasakit kayo sa inyong kinabukasan. At mas mahalaga iyan kaysa sa inaakala ninyo. Tinalakay natin ang vitamin D, omega three, B vitamins, C, E at A. Bawat isa ay may natatanging papel sa pagprotekta sa inyong paningin.
Ngunit kapag pinagsama-sama, bumubuo sila ng isang makapangyarihang depensa laban sa katarata, glaucoma at pagkawala ng paningin na may kaugnayan sa edad. Hindi ito, hindi ito tungkol, tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa pagbabago ng buong pamumuhay ninyo sa isang gabi. Ito ay tungkol sa maliliit na pang-araw-araw na hakbang na nagbubunga ng tunay na proteksyon sa paglipas ng panahon. Kaya narito ang inyong plano. Sa umaga, magsimula sa pagkaing mayaman sa vitamin C, prutas, berries o ilang hiwa ng atsal. Sa tanghalian o hapunan, isama ang madahong gulay para sa B vitamins at vitamin A. Magdagdag ng malusog na taba tulad ng avocado o olive oil para matulungan ang katawan na i-absorb ang mga ito. Isang beses o dalawang beses sa isang linggo, kumain ng matatabang isda tulad ng salmon para sa omega three. At huwag kalimutan ang itlog o fortified foods para sa vitamin D. Kung may sikat ng araw, lumabas at magpaaraw ng fifteen minuto. Hindi ito mahihirap na hakbang. Ang mga ito ay kayang gawin at sulit. Nakita ko ang mga pasyente na nabawi ang kanilang kumpiyansa at napabuti ang kalusugan ng kanilang mata sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa ganitong routine. Ang gim- ang aral dito, mga lolo at lola, ay ito: hindi pa huli ang lahat, hindi kayo masyadong matanda para magsimula. Ang inyong katawan ay nakikinig pa rin. Ang inyong mga mata ay tumutugon pa rin. At ang mga desisyon na gagawin ninyo ngayon ay tiyak na huhubog sa kung ano ang makikita ninyo bukas. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at sabihin sa akin kung alin sa mga tips na ito ang pinakagumulat sa inyo. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, paki-like po, ibahagi sa isang taong mahal ninyo at mag-subscribe para sa mas marami pang praktikal na payong pangkalusugan na para sa inyo. Karapatan ninyong makita ang mundo ng malinaw hanggat kayo ay nabubuhay. Mag-ingat po kayo.